Hello guys! <laughs> Good morning! Welcome back to my channel. This is X Diary. So guys, for today's video, papakita ko sa inyo yung bago kong tinutuluyan. Ito, yung apartment dito, dito banda sa unahan lang ng Ecoland. Pero hindi ko alam talaga kung anong lugar talaga dito, kung anong pangalan ng lugar. Stay ako dito kasi ang layo ng Panabo. Malayo. Mga 1 hour and a half hanggang 2 hours ang biyahe. Depende sa pag heavy traffic, mga 2 hours, 2 hours talaga. Kung medyo light lang, mga 1 hour. Pero syempre, bago yun sa biyahe na 1 hour, meron akong preparation nun. Mga sobra 2 oras pa na preparation para sa mga gagamitin ko, mga pagkain, ganyan. Kaya matagal talaga yung preparation. Kumbaga, mahaba yung time na na-waste ko ba. Instead na makapagpahinga ako before work and after work. After work, nagbibiyahe pa ako hanggang gabi. Kaya, yun, nag-decide ako na magstay na lang ako dito sa apartment kasi ito mas malapit lang. So, okay naman siya. Pasalamat talaga ako sa yun, nag-offer nitong apartment na to kay Sir John at kay Ma'am Mincho. At saka yun sa lahat ng staff ng opisina, MSSI. Medyo komportable na ako compare nung mga nakaraan last 2 weeks ko. Grabe. Grabe ang ano ba? Grabe ang pagod, ganon. Sa biyahe pa lang. Kaya thankful ako kasi mas mahaba na yung time ng pahinga ko ngayon. Tingnan nyo yung itsura ng loob dito. Ayan, papakita ko sa inyo. So, ayan guys, sa ngayon, dito ako na natutulog. Ayan, may kama, may foam, binigay sa akin ni Sir Bahan to. Ayan. Dumaan siya. So, ito yun. Ito yung higaan ko ngayon. Ayan. Foam siya. Tapos may cover. <laughs> Nagdala. Ito lang yung dinala ko. Ito yung dinala ko. Akala ko nga sa sahig lang ako matutulog. So, tapos, yan. Wala pang kama dito. Pero may lagayan ng damit doon. Yan, malawak yung kwarto na to. Hindi lang naman ako mag-isa dito sana. Kung may mga kasama pa ako ng mga female na mag-i-stay din dito, dito din sila mag-i-stay.
Sa ngayon, ako lang muna kasi wala pa namang mga gamit. Eh ako naman, cowboy, kahit saan ako dalhin. Basta may mahiga, makahiga lang, basta may bahay lang, okay na. Survive na. Ano ba naman yung military training, di ba? Mas grabe pa nga sa training. Ayan, so, ayan guys. <laughs> Wall fan. Wall fan yan. Pero hindi yan siya naging wall fan na floor fan na siya ngayon kasi hindi man maisabit dyan. Hindi maisabit kasi wala namang screw, wala tayong gamit. So, gawa na lang daw ng paraan. So, pinahiram sa akin ni Sir Jack yan, pinahiram. So, ayan siya. Nakalatag lang siya sa sahig. Kagabi, wala namang ano, wala namang lamok. Walang lamok, guys. So, ito yung sala. Kita nyo? Maluwang siya, guys. Maluwang ang bahay pag walang gamit. <laughs> Ako, mas gusto ko yung minimalist. Minimalist ba? Para hindi masikip. Tsaka gusto ko yung kulay ng ano, puti. Yung kulay dito sa loob. So, ayan. Patayin. Ay, mamaya na. Nagbablog pa ako. Patayin natin ilaw mamaya. So, hindi ko yan pinatay ng magdamag kasi nga ayaw ko na madilim pag natutulog ako. Gusto ko yung may ilaw pa rin. So, ayan yung mga stocks natin. Stock. Ayun. <laughs> Stock ng pagkain. Ayan, ayan. Oh, may dala akong itlog. Oh, may mga ano dito. San Marino, tuna, may sardinas, may noodles, chichirya, tubig. So, ayan, di ba mabubuhay na tayo. Tapos, ito guys, may <laughs> mga nilaban na ako. Oh. Diyan muna siya, for the meantime, diyan muna siya nakasampay. Alam mo na, gagawa tayo ng paraan para maisampay natin. O, wala man tayong dalang ano ngayon. Wala pa tayong nadalang hanger. Tapos, ayan pala. Meron akong heater. Oh, nagdala ako ng heater, syempre. Hindi pwedeng walang mainit na tubig. So, ayan, meron siyang lababo. So, dito ako nagluluto ng noodles. Tapos, eto naman yung CR. Oh, yun, CR na yun. <laughs> Hindi ko masyado ipakita kasi wala naman something special sa loob ng CR. Cute lang naman siya, maliit, maliit. So, ayan siya guys. Ganyan yung labas niya guys. Oh, mga apartment din. Oh. Medyo safe dito kasi hindi masyado maraming tao na pasok labas dito kasi may gate dyan sa labasan.
Sa ngayon, preparing na ako kasi papasok na ako ng opisina maya-maya. So, ayan guys. Yan lang. Don't forget to like, share, and subscribe. Bye! Thank you so much. See you on my next video. Bye!
Umaapaw ang karisma, ang tunay kong ganda sa lahat.